Araw-araw na mga salita ng Diyos. Alalahanin ang pangyayari sa Biblia noong ginawa ng Diyos ang pagkawasak sa Sodom. At isipin din kung paano naging isang haligi ng asin ang asawa ni Lot. Gunitain kung paanong ang mga tao ng Nineve ay nagsisi sa kanilang mga kasalanan na suot ang tela ng sako at abo, at gunitain kung ano ang sumunod matapos ipapako ng mga Hudyo si Jesus sa krus dalawang libong taon na ang nakakaraan. Ang mga Hudyo ay pinatalsik mula sa Israel at tumakas patungo sa mga bayan sa buong mundo. Marami ang pinatay at ang buong bansang Hudyo ay napasailalim sa wala pang katulad na pasakit dahil sa pagkalipol ng kanilang bansa. Ipinako nila ang Diyos sa krus, gumawa ng isang kahindik-hindik na kasalanan at inudyukan ang disposisyon ng Diyos. Sila ay pinagbayad sa kanilang ginawa, ipinatiis sa kanila ang mga kinahinatnan ng kanilang mga pagkilos. Hinatulan nila ang Diyos, itinakwil ang Diyos, kung kaya't sila ay nagkaroon lamang ng isang kapalaran, ang maparusahan ng Diyos. Ito ang mapait na kinahinatnan at kapahamakan na dinala ng kanilang mga pinuno sa kanilang bayan at bansa. Ngayon, ang Diyos ay bumalik sa mundo upang gawin ang kanyang gawain. Ang kanyang unang hinintuan ay ang halimbawa ng mga diktador na pamumuno, ang China, ang matatag na balwarte ng ateismo. Nagkamit ang Diyos ng isang grupo ng mga tao sa pamamagitan ng kanyang karunungan at kapangyarihan. Sa panahong iyon, siya ay tinutugis ng namumunong partido ng China sa lahat ng paraan at sumailalim sa matinding pagdurusa. Walang lugar sa pamamahinga ng kanyang ulo at hindi makahanap ng sisilungan.
Sa kabila nito, ipinagpapatuloy pa rin ng Diyos ang gawaing kanyang binabalak. Binibigkas niya ang kanyang tinig at ipinapalaganap ang Ebanghelyo. Walang sino man ang makakaarok sa pagkamakapangyarihan sa lahat ng Diyos. Sa China, isang bansa na itinuturing ang Diyos bilang isang kaaway, ang Diyos ay hindi kailanman tumigil sa kanyang gawain. Sa halip, mas maraming tao ang tumanggap ng kanyang mga gawain at salita dahil inililigtas ng Diyos ang bawat isang miyembro ng sangkatauhan hangga't maaari. Nagtitiwala kami na walang bansa o kapangyarihan ang maaaring pumigil sa kung ano ang nais ng Diyos na makamit. Ang mga humahadlang sa gawain ng Diyos, lumalaban sa salita ng Diyos at nanggugulo at sumisira sa plano ng Diyos ay parurusahan ng Diyos sa huli. Siya na lumalabag sa gawain ng Diyos ay ipadadala sa impyerno. Anumang bayan na sumusuway sa gawain ng Diyos ay wawasakin. Anumang bansa na tumututol sa gawain ng Diyos ay mabubura sa daigdig na ito at titigil sa pag-iral. Hinihikayat ko ang mga tao ng lahat ng bansa, lahat ng bayan, at maging lahat ng industriya na makinig sa tinig ng Diyos, masdan ang gawain ng Diyos at bigyang pansin ang kapalaran ng sangkatauhan upang maitakda ang Diyos na pinakabanal, pinakakagalang-galang, pinakamataas at tanging pag-uukulan ng pagsamba ng sangkatauhan at magbigay daan sa buong sangkatauhan upang mamuhay sa ilalim ng pagpapala ng Diyos, tulad ng mga inapo ni Abraham na namuhay sa ilalim ng pangako ni Jehovah at tulad nina Adan at Eva na orihinal na ginawa ng Diyos na namuhay sa hardin ng Eden.
Ang gawain ng Diyos ay sumusulong tulad ng rumaragasang alon. Walang sino man ang maaaring pumigil sa Kanya at wala ni isang maaaring magpahinto sa Kanyang mga yapak. Tanging ang mga taong nakikinig ng mabuti sa Kanyang mga salita at mga taong naghahanap at nauuhaw sa Kanya ang maaaring sumunod sa Kanyang mga yapak at makatanggap ng Kanyang pangako. Ang mga tao namang hindi ay sasailalim sa napakalaking kapahamakan at karapat-dapat sa kaparusahan.